So guys, ito nagbabalik si K S P S para magbigay ng update dito sa aming pinagagawang bagong cage para sa aming aso na si Moon na mga galing pa sa Iloilo. So guys, Siberian Husky po siya. Uh, talagang napakalaki niya, so dapat matibay yung kanyang kulungan. Good evening, good evening guys. Uh, time check, tag uh, alas nuwebe na po ng gabi. So guys, magbibigay po ako ng uh, update natin regarding sa pinagagawa nating bagong cage ng ating aso. Uh, since na wala pa yung aso, inumpisa na mo, inumpisahan na namin gawin para pagdating ng bagong aso namin, eh, ready na siyang ilagay doon. So, ito, ah, saglit lang po at papakita ko na sa inyo kung ano nang nangyayari dito sa paggawa. So guys, ito na po yung update natin. So, patapos na po ito. May naglagay na tayo ng bubong. So, ayan. Yan po yung bubong niya. So, ayan po. Ah, ang ginagawa po natin, lock na lang. So, ito po, meron tayong design na
Wala kuya, oh. Maliit-liit konti.
ito po ay swivel. So, ganyan lang po yan. Nakasa, nakasara yan. So, pagka magpapakain po, merong sabitan dito ng pagkain. So, ikutin lang ho yan para lumabas, para malinis namin yung bowl o ma-refill namin yung pagkain ng aso. So, yan, may lock dito sa isang side dito para hindi siya umiikot. So, yun lang yan guys, three sixty yung ikot yan. So, yan guys, oh. Ayun. Swabe-swabe ang galawan ng ating kwa. So, ito na guys, yung lock na ikakabit natin.
Ay, nalakawan.
So, ayun, di ba?
Putol ko ng allowance.
Dito ngayon yan, dito, dito. Tapos hindi na.
Wala pa, hindi pa
Oo.
Ano ba nangyari?
nagpapakita sa akin.
Bakit kino kinapos?
Masyadong mahaba yung isa ko.
Haba-haba. So, ito naman, wala tayong nakitang flat bar na malapad. So, need namin ng three by four na flat bar para doon sa lagayan po ng gulong. So, yun. Magpapadikit na lang tayo ng dalawang kwatro para maging tres. Para maging ang sukat niya ay three inches by four inches.
So yan po ilalagay dito sa ilalim. Yung pinakaputing niya po para maikabit natin yung gulong.
Yung bakal.
So yun, uh, natira na lang po sa aming uh, spiral kuan yan.
Yung bakal. Pyesa.
Uh, galvanize, yan na lang po. Oh. Halos kukunti na lang po yung natirang mga bakal natin, yung mga tubular, puro retaso na lang yan.
Okay.
So kung may natira man, eh pwede pa natin paggamitan sa ibang bagay na pwede natin pagkamitan dito.
Take two. Eh, ano na may finishing. Take two. Ah,
So, yan na po.
oh, mata ulit.
Mata.
Take two.
So, yun. Hanggang dito na lang.
Ulit.
So, guys, hanggang dito na lang po. Uh, hanggang sa muli. Uh, ang pinaka-final po ng trabaho niyan, kami na po yung magpipintura ng gusto naming kulay. Uh, pwedeng silver metallic or black na rin. So, ayun, abang-abangan nyo lang po. At uh, yun, hanggang dito na lang po. At uh, maraming maraming salamat po sa pagsubaybay sa inyo. Sa akin, uh, sana po uh, huwag kalimutan i-like and follow my page. Hanggang dito na lang po at maraming salamat. Bye-bye.